So ito po ang negosyo na ito na, na, natupad ang aking pagnanasa na makauwi sa Pilipinas at doon po naalagaan ko nanay ko kahit maikling panahon man lang. Hello po!
Hello!
Magandang gabi, magandang tanghali, saan ka man naroroon sa ating daigdig mga kababayan.
Hello, kumusta ang lahat?
Ako po si Regina, ako ay mom, a professional mental health provider, at ako ay ngayon ay digital business owner na.
Hello, ako si Chona Isidro from Calgary, Alberta. Nandito kami ngayon sa Japan. I am a healthcare worker working at a mental health facility as well. Hello, we're sharing the opportunity to everyone. Ang business na nakapagbigay sa amin ng time para mag-travel.
Nagsimula kami na nagla-livestream lang kami ni Sister Chona, pero ngayon tamo po, oh, personal kami, side to side kami. Okay, naging negosyante po ako dahil ma-, marami po akong problema sa buhay. Dito ako nasa, nasa Canada po ako, pero pero work, foreign worker ako at um, maraming gastusin. Kahit po na dito sa Canada, siyempre po may obligasyon ako sa aking, sa aking nanay na nag, nag-iisa siya tumitira sa kanyang bahay doon sa Pilipinas. At akin pong bilang, bilang anak ay sinusustentuhan ko rin siya. Pero mahirap po kasi lalo na sa kahit po dala-dalawang trabaho ko, hirap na hirap kami sa, na monthly-monthly sa aming mga gastusin sa buhay. Dahil kahit yung gastos, yung kita ko lang dito sa Canada, sapat lang yon sa aming pamilya, minsan kulang pa. Paano ko pa susustentuhan po ang nanay ko? So nung nagkasakit siya, nangailangan po ako na umuwi sa Pilipinas para po gusto ko siyang alagaan. Dahil bilang anak, napakasakit sa akin na hindi ko naalagaan sarili kong nanay dahil inaalagaan ko po ang ibang, ibang matatanda pero ang nanay ko hindi. Kaya nag-online po ako para makauwi ako para alagaan ko siya. Sis, ano pong dahilan sa iyo?
Ah, two years ago, nakita ko itong business na to sa aking social media, sa newsfeed, na ako ay naghahanap ng isang legitimate na business na pag-umpisahan para sa aking early retirement.
Yeah. So ito po ang negosyo na ito na, na, natupad ang aking pagnanasa na makauwi sa Pilipinas at doon po naalagaan ko nanay ko kahit maikling panahon man lang.
Ako naman, ang aking talagang hangad, bakit ko inumpisahan ang business two years ago, ay para magkaroon ako ng time para sa sarili namin mag-asawa sa aming retirement.
At ito po ang negosyo na ito ang ginagamit ko ngayon kahit po na natapos na ang aking pagnanasa na makauwi, natulungan ko nanay ko habang buhay po siya, natupad din po ang aking pangarap na makatulong sa mga pangangailangan ng pamilya ko doon sa Pilipinas. Sa totoo lang po, uuwi ulit ako minsan. Mag- mag-iipon ako ulit na dahil sa negosyo na ito ay matutupad ulit. Dahil nakita ko po ang kaligayahan ng aking mga mahal sa buhay doon sa Pilipinas kung ako'y nasa Pilipinas. Kaya sana po, eh, subukan niyo ang aming negosyo. Sis?
Yes, ito yung business na nagbigay sa akin ng Sagot sa aking mga pangarap lang na makapunta dito sa Japan dahil sa opportunity ng business namin na makapag-attend ng convention. Nandito kami ngayon ni Sister Regina. ten days kami dito sa Japan, guys. Pumunta kami ng Yokohama, pumunta kami ng Okinawa. Ngayon nandito kami sa Narita, Japan dahil sa digital business namin.
So, hindi ko po inaakalain na mga benefits na ito ay maranasan ko nang dahil lang sa negosyo na ito. At more than enough po ang aking natatanggap na benefits at blessings nang dahil sa business na ito.
Kaya guys, pag kayo ay naghanap ng side hustle, ng plan B na gusto nyo rin mag-retire na maaga, magkaroon ng time sa inyong mga anak, sa inyong pamilya, ito yung business na aming sinishare sa inyo.
Yeah. Magsumikap po kayo na i-check mo niyo po ang aming website dahil wala naman po mawawala sa inyo dahil ang website po namin ay complimentary. Kung hindi ito para sa iyo, di you move on. Pero kung ito'y para sa iyo, mag-connect po kayo sa amin. Ang website po namin ay maraming options kung, kung paano ka maging negosyante. Kaya kung kahit hindi mo kayang mag, kung wala kang, walang wala ka sa simula, huwag po kayong mag-alala. Ang mahalaga, i-message niyo po kami at ituturo po namin kung paano. May paraan po na matulungan ka namin na maging negosyante ka sa online. Ang negosyo na ito po ay ginagamit ng napakaraming tao worldwide. At kung totoo po, i-check nyo aming business pages at makikita nyo po ang aming celebration ng aming fiftieth anniversary. Lehitimo po ang negosyo na ito. Imagine, fifty years na nasa business ang aming great-grandfather that they doing this business. Kaya magtiwala po kayo sa amin na kami po ay totoong tao at ang aming po negosyo ay lehitimo. So sign in po sa aming website po. We'll see you there.
Bye everyone!
Sis?
God bless!
Yeah. So message po or watch on our website. Connect with us po. Bye!